F P J's Ang Probinsyano, Most Famous Actors and Guests Artists. F P J's Ang Probinsyano ang teleseryeng tumakbo ng maraming taon at umabot sa puso ng maraming Pilipino dahil sa kombinasyon ng matinding aksyon, family drama, at mga arko ng hustisya na laging tumatalab sa damdamin ng manonood. Mula sa remake ng klasikong F P J film, naging cultural phenomenon ito at pinag-usapan sa tahanan ng social media. Ricardo Cardo Dalisay, Coco Martin. Maraming hindi alam na ginampanan ni Coco ang magkapatid na magkakahawig sa umpisa. Kaya kinailangan niyang mag-adjust sa stunt work at sa doble papel. At ang pagiging matatag ni Cardo ang nagbigay ng puso at moral center ng palabas. Dahilan kung bakit dinala ng serye ang tema ng paglilingkod at sakripisyo sa milyong-milyong manonood. Hanggang ngayon, si Coco ay nananatiling isa sa pinakakilalang actor-producer sa Pilipinas at patuloy ang involvement niya sa pelikula at telebisyon. Dominador Ador de Leon. Ang pagbibigay buhay sa karakter na si Ador at ang trahedyang nakaikot sa kanyang pagkamatay ang nagbigay ng malaking impetus sa unang mga arko at serye at nagtulak sa paglalakbay ni Cardo. Ang karakter na ito ay tumulong mag-set up ng emosyonal na backstory na nagpatindig ng buong serye at ang kanyang legacy ay nananatiling matatag sa puso ng mga tagahanga habang ang aktor na gumaganap sa unang yugto ay nagpatuloy na magtrabaho sa iba pang proyekto. Like, share, and follow Famethroughtime para sa higit pang throwback features at deep dive sa paborito nating teleserye. Aliana R. Arevalo, Dalisay. Yassi Pressman. Si Aliana ang naging love interest ni Cardo at nagdala ng malalalim na emosyonal na arko na nagbigay balanse sa aksyon ng palabas at tumulong magpakita ng ordinaryong buhay sa gitna ng kaguluhan. Kilala si Yassi sa kanyang pagiging multi-hyphenate sa showbiz at patuloy siyang aktibo sa pag-arte, endorsements at social media.
Producer-Director Delfin S. Borja. Jaime Fabregas. Ang veteranong pag-arte ni Jaime bilang si Delfin ang nagdala ng moral gravitas at pagiging ama figure sa istorya na nagbigay ng matibay na pundasyon para sa mga pulisiya at operasyon ng Task Force Aguila. Si Jaime ay patuloy na gumagawa ng mga proyekto sa pelikula at sinehan, at minamahal pa rin bilang isang respetadong artista at musikero. Direktor Renato Buitre, Hipolito, John Arcilla. Ang marahas at manipulative na kontrabida na ito ang nagdagdag ng matinding political intrigue at pag-angat ng tensyon sa maraming arko ng palabas. At ang pagganap ni John ay nag-iwan ng matinding imprint sa mga viewers. Si John Arcilla ay patuloy na tumatanggap ng malalaking dramatic roles at kasali sa bagong mga serye at pelikula. Brigadier General Diana T. Olegario, Angel Aquino. Ang pagkakaroon ng isang matapang at komplikadong babaeng opisyal ay nagbigay ng layered na representasyon ng women in authority at tumulong mag-extend ng political at moral conflict sa palabas. Si Angel Aquino ay patuloy na gumaganap sa telebisyon at pelikula at kilala sa kanyang malalakas na dramatic roles. Don Emilio Sicua, Eddie Garcia. Bilang isa sa mga iconic na antagonists, ang karakter ni Don Emilio ang nagpalaki ng criminal stakes at nagbigay ng epic na bangayan kay Cardo at sa task force. At ang pagganap ng veteranong si Eddie Garcia ay nagdagdag ng malaking kredibilidad hanggang sa kanyang pagtanda at pagpanaw. Si Eddie ay iniwan ang legacy ng mapanuring antagonist sa industriya. Flora Lola Cap S. Borja de Leon, Susan Roces. Ang presensya ni Lola Flora bilang matatag na lola at moral compass ng pamilya ay nagbigay ng emosyonal na sentro at nostalgia sa palabas. Kaya, nakadagdag siya ng warmth at historical weight sa storyline. Si Susan Roces ay ginagalang bilang isang movie queen at ang kanyang kontribusyon sa industriya ay inalala at pinarangalan hanggang ngayon.
Homer Alakdan Adlawan, Jhong Hilario. Ang karakter na may malakas na physical presence at mahabang arko bilang isang hukbo ng mga kontrabida ay nagbigay ng action-heavy sequences at nagpakita ng iba't ibang uri ng kalaban na kailangang harapin ni Cardo. Si Jhong Hilario ay patuloy na aktibo bilang aktor, dancer, at public figure. S P O three Jerome Girona Junior John Prats. Ang pagbibigay buhay ni Jerome sa karakter na may loyalty at humor ay nagdala ng camaraderie at human moment sa task force. At tumulong siyang gawing mas relatable ang grupo ni Cardo. Si John Prats ay patuloy na gumagawa ng acting at hosting projects. Major Manalo Nolo Cantindig, Sid Lucero. Ang komplikadong military character na ito ay nagdagdag ng power struggle sa loob ng military at intelligence circle sa serye at nakaambag sa political plots. Si Sid Lucero ay patuloy na gumaganap sa serye at pelikula na may emphasis sa matitinding dramatic roles. Kapitana Gina Magtanggol, Mitch Valdez. Ang karakter na lokal na leader ay nagbigay ng grassroots perspective sa mga nangyayari sa komunidad at tumulong magpakita kung paano naapektuhan ng krimen at politika ang ordinaryong buhay. Ang aktres na gumaganap sa role ay patuloy na lumalabas sa telebisyon at theater. Roldan o Gagamba, Ronwaldo Martin. Ang supporting character na may unique traits ay nagbigay ng comic relief at heart sa mga tensyonadong eksena. Tumulong mag-humanize sa paligid ni Cardo, ang aktor ay nananatiling aktibo sa showbiz at iba pang projects. Macario Macmac Samonte Junior McNeil Aura Briguela. Ang batang karakter na may mataas na impact sa social conversations ay nagpakita ng inclusion at nagdala ng touching family moments sa serye. Si Aura ay lumaki bilang performer at nagpatuloy sa acting at hosting.
Yolanda Yoli Capuyaw Santos, Malu Crisologo. Ang pagiging bahagi ng pamilya Dalisay at mga comedic at heartfelt scenes ni Yoli ay nagbigay ng warmth at normalcy na kontra timbang sa mga mas madilim na arko. Si Malu Crisologo ay patuloy na gumaganap at lumilikha ng mga community-oriented roles. Elmo Santos, Marvin Yap. Ang pagiging malapit na kaibigan at bahagi ng chosen family ni Cardo ay tumulong ipakita ang support systems na kailangan ng bida sa gitna ng hamon. Si Marvin Yap at iba pang supporting actors ay patuloy na nasa T V at local shows. S P O one Rigor Soriano, Mark Solis. Ang role ni Rigor bilang kasama sa police force at sa Vendetta Task Force ay nagbigay ng loyalty arcs at personal sacrifice moments na tumino sa mga manonood. Ang aktor ay sumasali pa rin sa teleplay at supporting roles. Teodoro Teddy Arevalo, Joel Torre. Ang karakter na may sariling family stakes at koneksyon sa politika at negosyo ay nagdagdag ng complicated family dynamic sa serye. At si Joel Torre ay nagdala ng veteran gravitas sa papel. Patuloy siyang respected actor sa lungsod at pelikula. Police Sergeant I N S P Avel Billy M. Guzman, John Medina. Ang pagiging bahagi ng police team at mga intel operations ay tumulong magbigay ng procedural at tactical feel sa mga mission episodes, at ang aktor ay regular na lumalabas sa iba pang serye. Mark Vargas, Lester Llansang. Ang youthful police character na may sariling paglago ay nagdagdag ng generational perspective at nagpakita kung paano nabubuo ang bagong batch ng mga alagad ng batas. Ang aktor ay nagpapatuloy sa mga supporting roles at action sequences. Established action stars. Probinsyano Cultural Phenomenon Recap. Maraming salamat sa panunood at sana nagustuhan nyo ang mabilis na pagtalakay sa mga pangunahing mukha at mga bisitang artista na nagbigay buhay sa isang teleserye na minahal at pinag-usapan ng buong bansa.